Hi mga abyan, today is May twenty-one, twenty twenty-four. Bisitahin natin ang bayan ng Leon na tinaguriang summer capital of Iloilo Province. Mag-umpisa tayo sa kanilang bayan, then puntahan natin ang Bucari Pine Forest. Kilala ang Bucari sa mga campers dahil isa sa mga magandang lokasyon sa probinsya ng Iloilo kung mahilig ka sa camping activities. Siyempre, puntahan na rin natin ang simbahan ng Leon o mas kilala sa tawag na Saint Catherine of Alexandria Church. Kung bago ka lang sa ating channel, don't forget to like and subscribe para sa ating future adventures. Tara, umpisa na natin! Bago yan, dumaan muna tayo sa bayan ng Barotac Nuevo at binaybay natin ang kahabaan ng Iloilo Northern Highway mula pa sa fourth District of Iloilo papuntang Leganes. Dito na tayo dumaan sa Iloilo Radial Bypass Road na isa sa mga alternatibong daan kung papunta ka sa Northern Iloilo coming from the city or vice versa. Then dumiretso na tayo sa Iloilo Circumferential Road kung saan dito mo makikita ang mga bagong subdivisions na pinatayo around Iloilo. Dumaan lang tayo saglit sa San Miguel na isang fourth class municipality. Balak sana natin bisitahin ang kanilang simbahan pero hindi pinalad sa araw na ito dahil closed at meron pong private ceremony. So diretso na tayo sa Leon, Iloilo at kumain lang saglit dito sa Lola Rita's na nagsaserve ng batchoy for almost sixty years. So if ever na bumisita kayo sa Leon, don't forget to stop by sa Lola Rita's dahil hindi kayo magsisisi. And this is the Saint Catherine of Alexandria Church. Ang simbahan ng Leon ay tinayo noong eighteen sixty-nine at natapos sa eighteen eighty-five. So mahigit kumulang nasa one hundred fifty-five years old na. At ito rin ang isa sa mga naging headquarters noong Philippine-United States War sa pagpasok ng bagong siglo. Actually, dalawang beses na ito nasira. Una noong World War Two kung saan ginawang headquarters ng mga Imperial Japanese Forces noong taong nineteen forty-two. And nasira ng lindol na tinawag na Lady Kaikai in nineteen forty-eight, then inayos ulit noong nineteen seventy-six. Bago kayo umakyat sa Bucari, make sure na yung mga brakes nyo ay maayos dahil may mga part na matarik. Travel time is just around thirty minutes from the town center to Bucari Pine Forest. Pagdating natin, may dalawang portion ang Bucari. Sa left side, dito ang kanilang camping ground, samantala sa right side naman ay ang kanilang observation deck na medyo kailangan lang natin ng konting cardio.
Di ko na po natandaan kung magkano nabilang natin na steps pero mataas po siya. At hindi lang camping pwede dito. Every Lenten season, pwede kang mag-celebrate or penitensya sa pag-akyat sa Bucari dahil meron silang Station of the Cross. Sa summit, isang malaking signage ng Bucari ang sasalubong sa'yo pero I think I went the wrong way dahil supposed to be this should be your last attraction sa Observation Deck Summit. And then after that, umakyat ulit tayo sa Leaning Pine Tree. This is the famous tree na lagi mong makikita sa social media if nagre-research ka about sa Bucari. Kailangan magdala ka ng off-lotion or magsuot ng long sleeve dahil napakaraming lamok sa gubat. So mag-ingat tayo baka magkasakit. Another attraction sa observation deck ay ang White Stone. Ito ay isang rock formation na nasa itaas ng tuktok ng bundok, although hindi natin alam kung anong uri ng rock classification. My best guess is limestone pero comment lang sa baba if alam nyo. Actually, pwede kang magpa-picture in three sixty degrees sa tuktok ng mga bato. Pero nagkamali tayo ng daan so we missed out. Super sayang talaga. Maganda sana if nakapagpalipad tayo ng three sixty drone shot sa itaas pero baka next year na lang ulit. Alright, sa camping ground naman tayo. Kung wala ka dalang tent, pwede kang mag-rent sa mga cottages for overnight. Ang kagandahan dito sa Bucari, hindi problema ang tubig sa pagligo dahil continuous naman ang supply. Meron din silang canteen na pwede kang mag-order pero sarado po sila at this moment dahil it's weekday. At dito magtatapos ang ating vlog at abangan sa part two kung saan pasyalan natin ang Imoy Falls, Los Pedros at Pine Bridge Mountain Resorts. And don't forget na rin na mag-subscribe sa ating channel at sa ating Facebook na MotoGrafico Adventures P H.